Ma-surprise kayo. Sigurado magugustuhan nyo yun. Sa amin din yun na what's up mga kawordy natin dyan. Panibagong vlog, panibagong araw na naman tayo. Yan. 2 linggo na lang. Magbabakasyon na ako sa probinsya. Yan, malapit na. Ipakita ko sa inyo yung mga view dun na pupunta namin. Mga surprise view na magandang puntahan namin. Yan. Mag around the island kami. Yun ang purpose namin. Libutin namin yung isang isla para mapuntahan yung mga magagandang spot. Spot na may beach, tapos yung mga kuwan doon sa paligid ng isla. Pupuntahan na namin yun. Mag-aarkila kami ng bangka para may masakyan kami. Mag-ikot-ikot dun sa isla na yun. Enjoy yan. Iba-vlog ko lahat yun para mapanood nyo yung mga adventure namin. <laughs> Yeah. Marami mga mapapanood kayo na sa akin. Pero ang oras natin ngayon ay 6:56 ng umaga. Kumusta kayo dyan mga kawordy natin? Salamat sa mga nanood sa aking unang prank. Ni prank ko yung pamangkin ko eh. Binigay ko kasi yung isang camera ko, GoPro. Kasi bago na akong itong nabili ko na camera ngayon, yung action cam na DJI Osmo Action 4. Yan. Ito na yung nabili ko. Kaya yan, nagustuhan ko kasi para komportable ako dito sa itong camera na to. Kaya ito magagamit ko to sa pag-uwi namin. Saka para may magagamit din yung pamangkin ko sa pag-video-video niya sa mga pinsan niya. Yan. Para may gamitin sila habang may naliligo yan, habang may mga gusto nilang i-video, may gagamitin sila na camera. Kaya binigay ko na lang na libre yon. Total, hindi ko naman magagamit eh. Hope, mag-i-enjoy talaga. <laughs> Ilan taon din ako na hindi nakabakasyon eh. Kaya tama-tama tong reunion namin. Magkakapatid sa yung mga pamangkin ko. Siguradong matutuwa kayo sa mga susunod na upload ko pagkatapos ng bakasyon. Pero titingnan ko kung makapag-upload ako doon kasi minsan mahina ang signal doon eh. Kaya abang-abang lang mga kawirdi natin. Sana ito na yung pagkakataon na mamonetize tayo. Mga kawordy natin dyan, sana patuloy niyo akong suportahan para, yun nga, yung sinabi ko na sa mga unang vlog ko na may purpose yung pagbo-vlog ko. Gusto ko matulungan yung magulang ko, makabawi. Yan, para for family. Ganito pala yung dahon ng rubber tree pag may bagong bulaklak, ay bagong sibol. Yan o.
Rubber tree yan na puno. Pasensya nyo muna yung mga vlog ko ngayon, mga raw vlog lang. <laughs> Basta patuloy nyo akong suportahan. Maraming salamat sa inyo mga kawardi natin dyan. Abang-abang lang sa mga susunod na videos ko i-upload. Sa ngayon, nandito lang kasi ako sa work ko eh. Kaya hindi ako makapag-upload ng medyo quality ng kagandahan. Ganito ganito lang muna. Hope sa pag-uwi ko, pagbakasyon yan, may mga makikita kayo na mga i-upload ko na video na mga medyo exciting din. <laughs> Di ba? Para enjoy. Kaya ngayon, para araw-araw ako minsan lang ako makapag-vlog kasi kadalasan kasi walang kwan eh. Wala tayong may vlog yan. Kwento-kwentuhan lang. <laughs> Di ba? Kwento-kwentuhan lang yan. Pero kasi kaya ako nag-vlog kasi yung mga idol ko na nagbo-vlog tuloy-tuloy lang. Yan, upload na upload, yan. Nag full-time vlog na sila. Hope sana maging ganun din tayo para may mapuntahan ko rin yung mga lugar na yung sa marami akong dito na magandang pupuntahan. Kung sakali magkaroon tayo ng sahod na, may budget na tayo, pwede na tayong i-travel-travel, punta ng ganito na lugar. Yan. Pero di ko pa sasabihin kung sakasakali na magkaroon ako ng chance na magkaroon ng sahod, maka-budget na, yun, ma-surprise kayo. Sigurado magugustuhan nyo yun, lugar. Sa amin din yun, na sa lugar ng mga parents ko rin yun na isang lugar na kwan. Sikat din yun na kwan. Doon talaga yung mga parents ko nakatira nung mula noon. Taga doon talaga sila. Nalipat lang kami dito sa yung pupuntahan namin na pagbakasyonan ngayon. Kasi nakabili ng dati-dati nakabili ang magulang ko ng lupa. Nung unang panahon pa yun, matagal na. Medyo mura pa ang lupa noon. Kaya nalipat sila doon. Doon kami mababakasyon ngayon. Pag kung sakali magkaroon ako ng budget, doon naman ako sa mismo talaga lugar nila na mga magulang ko. Talagang magugustuhan nyo doon. Magaganda rin ang spot doon, mga view, pasyalan. Sana pala rin tayo magkaroon ng sahod yan. Kaya tuloy-tuloy lang yung pag-vlog ko. Pagpasensyaan nyo na itong ganitong vlog ko, mga kawerdi natin dyan. <laughs> Para may update lang ko na itong channel ko. Kasi medyo matagal-tagal na akong nakakuan eh, na hindi nakapag-upload, mga isa't kalahating taon yata. Ay, nahinto ako. Kaya naisip ko na ipagpatuloy ulit. Kasi alam niyo man, gusto ko talaga matupad yung pangarap ko na makatulong din sa pamilya ko yan. Mga kawerde, <clears throat> uy. <laughs> Parang sumabit ah. <laughs> Mga kawerdi natin dyan, hanggang dito na lang. Bye bye. See you next vlog.